Magandang araw, tanghali, gabi sa inyo mga idol. Ah, bukakaw. Yan. Dapat alam nyo ito mga idol. Dahil ito yung uri ng halamang damo na pag kinain ng alaga nyong manok ay sigurado ah, mamamatay, manghihina, at yung balahibo niya ay yung parang ang bilis matanggal. Yan mga idol. Ah, kung hindi mo pa alam ito mga idol, ah, samahan niyo akong ah, maghanap dito ng sinasabi kong bukakaw. Yan mga idol. Para malaman nyo kung ano yung uh, uri ng sinasabi kong halaman na bukakaw. Yan, isang uri ng damo. Dapat alam nyo ito mga idol. Yung mga alaga nyong manok ay pag nakatuka nito ay sigurado mga idol, mamamatay, manghihina. Maghahanap tayo dito mga idol. Yan, maghanap tayo mga idol. Parang ganito siya mga idol. Oh. Ito po mga idol. Yan, itong sinasabi ko sa inyo. Tingnan nyo mga idol. Oh. Yan. Ito yung dahon niya. Yan ang dahon niya. Tapos sa ilalim niya mga idol, ganito ho. Yung may mga bunga. Ito yung pag nakain ng alaga nyo ay sigurado ay manghihina yan mga idol. Yan mga idol. Ayan mga idol. Yan. Yan mga idol. Bukakaw. Ito ang bukakaw. Uh, ngayon ay naipakita ko sa inyo, nalaman nyo. Uh, maaari pong i-share ang aking video para naman uh, malaman ng iba. Para halimbawa may alaga sila ay makakain nito. Alam nila. Yan mga idol. Dahil ito ay pag kinain nila ay manghihina yung mga alaga nilang manok. Tapos uh, yung uh, balahibo nila, yung parang binuhusan ng mainit na tubig. Yan mga idol. Ah, ang dami dito mga idol. Oh. Yan. Ito mga idol. Oh. Yan. Ito.
Yan mga idol. Sana nakikita nyo mga idol. Yan. Yun lang mga idol. Ah, maraming salamat sa panonood.